Boom! Ayun, kagat na naman ang stick oh. Boom! Dito. Sagupaan! <laughs> Grabe guys. Pang one shot eh. Ito na yung inaantay natin guys. Oh, kagat na naman. Lumaban ka boy. Bang! One. Nag ano eh, may leg. Oh, wala. One shot nag ano eh, may leg. Oh, wala. One shot pa rin. One shot oh. Ito pa. Huli ka! Ito pa. Huli ka! Patay ka dyan. Yun oh. Gusto talaga one shot guys. Ito yung mga tipo na gagamba eh. Pang sure win. Yo, what's up mga bossing? Uh, welcome again sa ating YouTube channel. So, pasensya na, uh, medyo matagal tayo hindi nakapag-upload ng mga content dito sa ating YouTube channel mga bossing, no? Kasi fourth year college na ako, tsaka nag-O J T ako ngayon mga bossing, kaya medyo busy na talaga. So ngayon, uh, kakauwi ko lang galing O J T mga boss. So meron tayong time na makapagawa tayo ng content. Sana magustuhan nyo. So ngayon mga bossing, magpapala-, magpapalaban, sorry, nagkakabulol tayo. Magpapalaban tayo ng gagamba. So ito yung ilalaban natin mga bossing, no? Itong mga gagamba natin, marami tayong gagamba dito. Kunti na lang natira pala. Ayan. Andito sila sa gilid ito. Ayan. So pipili tayo ng match up ngayon mga bossing. So ito yung mga paglalabanin ngayon guys. Ayan, sobrang payat. Wala tayong gilod ngayon mga bossing. So ano na lang, laming na lang yung ginawa natin. Yan, so ito yung lalaban natin. Hahanap tayo ng match. Ito yung mga kalaban niya. Maghanap tayo. Hmm, tignan nyo mabuti guys. So, ito yung ating ima-match up dun sa gagambang tukluan guys, or Tagalog. So Bisaya yung itatapat natin, dalitan. So ito yung napili ko guys, instead na itatapat natin sa parehong tukluan or gagambang Tagalog. Ito lang kasi yung kaparehas niyang size, no. Ayan, tulog pa. So try natin guys, no, kung hindi sila agresibo maglaro, hanap tayo ng iba. So ngayon, uh, nakapili na tayo. Ayan, oh. Ito yung lalaban natin mga bossing. Gagambang Bisaya laban sa gagambang Tagalog. Or sa amin, Tukluan. So ayan. Uh, medyo ter uh, tersera lang yung ilalaban natin. Ay ano pala, tangkal size, no? Kasi mga tangkal yung nandito.
So try natin. Wala tayong G-load mga bossing, kaya huwag nyo na expect muna yung mga pangmalakasang ano. So miracle fight na lang talaga. So tamang ano lang, laming no, yung hindi pinapakain ng ilang araw, yun yung ginawa ko, tsaka kondisyon. So simulan na natin mga bossing no. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel mga bossing, baka naman suportahan nyo ako mga bossing para mas ganahan tayo gumawa ng mga content. Tsaka sa ating Facebook page, meron tayong mga palaro doon. Tsaka sa ating TikTok mga bossing no, marami tayong mga videos doon mga bossing. Mas madalas ako nag-upload doon. So tara, simulan na natin mga bossing. After itong laban na to, magpapalaban tayo ng mas malaki no, yung mga O S, O S na. So ito yung maglalaban ngayon mga bossing no, tulog na tulog. Medyo mas tersira ya. Ayan. Medyo tersira yung katapat mga bossing no, tersira. Uy. Medyo mas malaki to. Mas mataas yung galamay. Ito na mga bossing oh. Oh, oh, ayun. Grabe. Uy, di nagpapatinag yung gagambang Bisaya guys. Ayun. Nagre-react na yung ano, rabies. <laughs> Ay, logi. Natalo guys, grabe. Sunggap agad oh. Kala mo may gilod. Oh, nakatalikod, sorry. Yun, logi pa rin oh, kahit nakatalikod. Grabe guys. Di ko in-expect tinalo ng ano. Tinalo yung ano kahit nakabaliktad no. Wala na, di na to gagalaw guys. Nakagat ng gagambang Bisaya. Yun. Ta- tulog eh. Eh, ito na oh, nangihina guys. Nakagat sa ano, bandang gilid ng katawan. Patay siya dito guys. Mukhang di na to gagalaw. Ito na oh, paika-ika na yung paglakad guys. Round two. Bag! Grabe oh. Ya. Sana kita sa video no. Ayan ah, wala na tayong sila na mismo yung ano, lumipat. Importante na lagay na natin sa saktong ano. Wala na, nagre-react na yung rabies guys. May rabies. <laughs> Ano pala, lason. Rabies tuloy. Wala na, di na to gagalaw guys. Paano na to? Talo na yata yung ano eh, tukluan eh. Wala na. Finish na, finish na, finish na. Yun oh. Ayun na talaga. Oh, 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 ito, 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 ito. Oh, wala na talaga guys. Ayan na. Nakagat kasi ng gagambang Bisaya guys. Yung panalo, gagambang Bisaya. Lipat tayo. Tinalo ng gagambang Bisaya. Grabe no. Lakas pa rin pala ng gagambang Bisaya. Mas malaki pa yung ano eh, tukluan. So, palitan natin yung maglalaban. So, dito naman tayo sa malalaki guys. Hanap tayo ng mas malaki.
Hanap tayo ng mas malalaki guys. So ito yung mga napili natin guys nung maglalaban. Uh, medyo may katagalan na tong gagamba guys, no? Wala pang experience sa laban. So never been fight pa to. So tumanda na lang dahil kakaalaga natin mga bossing. Ayan. So match na match mga bossing, no? Ito yung paglalabanin natin, same color. Ayan. Ito medyo may pagkamaron. Ito brown. So tara. So sana bigyan tayo ng magandang laban mga bossing, no? I wish bigyan tayo ng mas magandang laban itong mga gagamba na to. Ayan. Sumabak na po. Ito, boy tulog. Ito na mga bossing. Sampa ka na agad! Boom, boom, bang, laglag. Ayan oh, kumakagat na ng stick. Kumakagat ng stick si bossing. Eh, let's go, let's go. Oh, kumakagat ng stick guys. Wala to. <laughs> Sobrang gutom, no? Yan, naipit. Wait lang, wait lang. Wala to, wala. Hirap kasi pag ganito yung ano, laga stick. Eh. Wala tayong magandang stick. Wala tayong magandang stick, guys. Ito, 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 ito. Boom! Ayun, kagat na naman ang stick, oh. Wala talaga tong gagamba na to. Puro stick inatake. Ito, ito, ito. Sagupaan! <laughs> Grabe, guys. Pang one shot, eh. Nang ma one shot yung ano, gagamba. Mahilig mang one shot, guys. Gusto agad atake. Ito, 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 ito. Ito, malupit to, malupit. Ito na, guys. One shot, one kill. Ba? <laughs> Natakot eh. Oh, huwag malaglag. Baka malaglag. Balikan mo, balikan mo. Let's go, let's go. Ito na. Ito na, ito na, ito na yung inaantay natin, guys. Oh, kagat na naman. Ayan, grabe guys. Wala to, bakla tong gagamba na to. Dito pwede guys, hanap tayo ng match-match. Ito, oh, napaka grabe talaga. Hanap tayo ng mas match guys. Wala to, dito pwede itong isa. Sobrang bakla. Walang kalam-alam sa gagawin. Hanap tayo ng isa, last. Hanap tayo ng mas matapang, no.
Mas malaki kasi ito eh. Pangit kasi i-match up na mas malaki. Ito. Itong Black Tiger natin guys, no? Lalaban natin yung Black Tiger. Alam ko tulog to, pero kailangan disturbohin natin ito, ito, ito. Ayan. Ito na. Sagupaan agad, talo pa rin. Oh, nakaigit. Ito guys. Mas maano talaga yung isa eh. Lumaban ka boy. Bang! One hit na <laughs> naman. Grabe itong gagamba guys. Nang one shot. Gusto yung ano eh, yung sunggab talaga. No? Kakaibang gagamba guys. Puro one shot. Dito talaga sila nag ano eh, mahilig. Oh, wala. One shot pa rin. Hanap tayo ng magandang stick guys. Wala kasi akong magandang stick dito. Try natin to. Maliit kasi. Try natin to guys. Itong maliit. Wala. Mabigat kasi ito guys. Mabigat. Ako na yung kakagatin mo ha. Ito. Let's go. Let's go. Nagabulan. Uy. Uy. Pagka tumalikod, patay ka dyan. Yun oh. Grabe. Gigil na gigil eh. Gusto one shot no? One shot. Gusto talaga one shot guys. Ito yung mga tipo na gagamba eh. Pang sure win. Gusto one shot guys. Gusto ng one shot oh. Ito pa. Huli ka! <laughs> Grabe. Lupit ng gagamba na to eh. One shot ng one shot. Dami na ng sapot eh. Ayun ang ano eh. Yun lang talaga yung strategy niya eh. Oh, munti ka na masama sa sapot. Try nga natin partidahan guys, patalikod. Try natin yung patalikod. Kung anong magiging resulta. Eto, harapan na talaga. Yan, tumakbo guys, tumakbo. Saan ka pupunta boy? Wala. Napakabakla naman ang gagamba na to. Hanap tayo ng iba. Try nga natin sa mas malaki guys, yung mas gigil. Hanap tayo. Ay, meron pala tayo dito eh. Hanap tayo ng mas gigil guys, yung mas gigil na gigil. So tingin ko ito na lang talaga yung tanging pag-asa para mas makakita ito. Ito guys, mas malaki to guys. Mas malaki to eh. Tingnan natin kung may ano siya, may laban to. Ito, pumapalag men, wala respeto yung patay tuloy. Muntikan mapuwet. Wala kang respeto eh. Pinapalagan kahit sino eh.
Ito guys, ayun na, siya na yung tumatakbo. Natakot na. Malaki kasi yung kontra niya. Yun. Ayan, takot ka tuloy. Ikaw na yung nabaliktad. Ito, mas agresibo tong isa. Ito, ito, pong! Yeah, siya na pala yung builaglag ngayon. Ito na, siya na yung natakot guys. Siya na tuloy yung natakot, no? Grabe, napaka-liksi naman ng mga gagamba ko guys. Ito na, ito na. Magandang laban naman. Isang magandang laban. Ah, wala na guys. Natakot, pinalagan. Wala kasing respeto, no? Lahat na lang dinadasmagan. Nawala yung tapang niya. Isa pa, isa pa. Natakot si Bossing. Huli ka, huli ka, huli ka, huli ka. Pumapalag ka pa rin ha. Palag boy, palag. Oh, muntikan, muntikan, muntikan. Wala guys, pangit ang mga match-up natin ngayon guys, no? Malaki kasi. So, ngayon, ito yung final laban natin guys. Ito yung pinaka-final na laban natin. Mas malaki laban sa malaki. Uh, mga ano to eh, mga good size na to eh. Ay, ano pala. Ito yung last na maglalaban natin ngayon guys. No, hirap kasi pag walang G-load, pangit ng mga resulta. Ito, palakihan na to guys. Match na match lang. Hakpite, hakpite. Ito na. Here we go. Na, grabe, babakla ng gagamba guys. Grabe na yan. Babakla. Na. Wala. Ulats. Ganun pa rin. Grabe guys, wala tong kwentang gagamba guys. Ano ba to? Napakabakla naman ito. Wala, grabe. Boom, muntikan hinabol.
Wala guys, napakabakla. Wala. So ito yung nanalo guys, no? Pina, ito yung pinakamalaki natin. Nasa ano to? Road to O S na to guys. Undersize O S. Kaya pasensya na, no? Pangit talaga yung laban ng gagamba ngayon. Next time, bili tayo G-Load guys. Bili tayo G-Load. So, maraming salamat sa panonood guys, no? Sayang. Wala talaga tayo nakita ang bilutan maliban dun sa mga Bisaya natin na gagamba. So, para mas updated guys sa susunod na video guys, no? Balik tayo Spider Hunt. Paki-hit ng subscribe dyan guys, no? Maraming salamat. God bless.